Ako'y ako kay Senti. Tinamaan ako na matindi. Senti, I love you. Oh, wow! Ang lakas mo!
Yung sasabay sa kanta, yung pipiliin natin.
Tanong mo sa akin,
Sino aking mahal? Aba, ha? Titignan ko sino sumasabay, ha?
itanong mo sa akin,
Sagot hindi magtatagal. Eh!
Go! Ikaw lang ang aking mahal.
Bibigyan natin!
Tinig mo'y aking kailangan.
Mo'y aking kailangan. Ah!
Go! Hey, subscribe and like! Go sa amin! Pare! Sumat ka muna! Mabiling-bili ng droga! Uminom ng serbesa! Ito hindi inuming pagbata! Magsapis ka na lang muna!
Sino pa yan?
Tagalog pala yun. Okay, okay. Okay. Oh. Yes, yes. Naka-live na. Thank you, thank you.
Okay na, Mister Long Bomb?
Yes, okay na.
Nakapalo sila lahat?
Naka-follow na.
Okay, madali lang yung games natin. Napanood nyo naman kanina, di ba? Ayun, ah, naglaro kami kanina ng Siomai, Siopaw, Suman. Same lang to ng mechanics ng ano, ng Hepe Poray, pero ah, this time pag sinabi kong Siomai, gaganto lang kayo. Siomai, dalawang kamay. Siomai, Siopaw, Suman.
Oh, yun na nga. Naantay ko yung ano eh.
Suman pahaba ah. Okay, okay, okay. Siomai, Siopaw, Suman, Suman, Siomai, Siomai. I said Siomai, ate. Okay, ate.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Wala, hindi pa yan counted. Oy, ayusin mo muna.
Trial, trial daw, trial.
Trial muna.
Trial muna yun.
So yun, palakpakan naman natin si Mister Lomba.
Trial. Trial.
Siomai. Better luck next time, kuya. Meron ka one hundred fifty pesos.
Alright, dalawa na lang. Dalawa na lang. Premyo natin bola eh.
Okay.
Hindi, hindi pwede dalawa. Kasi isa lang mananalo talaga. Yung manata matatalo, Gcash.
Okay, meron pa. Akala ko may pa-t-shirt ka, Mister Long Bomb.
Hindi, may pa-t-shirt ako pero ibang segment natin yan.
Okay, game na tayo. In one, two, three. Good luck sa inyong dalawa. In one, two, three. Siomai, Siopaw, Suman, Siomai, Siomai. I said Siomai, not Siopaw.
Ate, congratulations sa'yo, ate.
Alright. Congrats, congrats, ate.
Meron kang bola at t-shirt mula kay Mister Long Bomb.
Oh, meron kang ano. Sige, sige, okay lang. May panalo siya. Ay, consolation prize. Meron siya.
Ano to? T-shirt.
Laban niya ng last ay may t-shirt mula kay
Ayan.
Ay, palakpakan naman natin yung mga
Mister Long
Alright.
winners natin.
Bomb.
At syempre, maraming maraming salamat syempre kay Mister Long Bomb. Mister Long Bomb, may sasabihin ka sa kanila.
Okay, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga pumunta dito sa uh, sa ano, sa Manuyo Dos, no? And uh, like and subscribe lang dahil lagi akong nagla-live sa aking Facebook page at the same time. May pa-Gcash, tsaka t-shirt, tsaka ng bola.
May pa-premyo daw lagi. T-shirt.
Saan yung ano, sobre niya, i-cash mo na lang siya. Para di halata. Yan, tag-press yan ha, sa kanya yan.
Ang nag-iisang.
Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak. Mister Long Bomb, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bomb, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak. Mister Long Bomb, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bomb, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng